Guys, ngayon ay magbibideo ako kasama si
So guys, nambibideo rin siya kasi ano, ano guys, hindi kami mangkaduwa kasi ano lang kami. Ano, guys, so, ang kasama ko, si Kuya Sam.
Yesh! Ngayon ay magbe-baby in yellow ako.
Ako, ako guys, may Roblox.
Talaga.
Na, nambibideo rin po ako.
Hindi hindi kami guys parehas ng ano ng nilalaro. So, let's go na.
Wala siyang feelings.
No.
Wala siyang feelings.
So, ayun nga pala guys. Um, ang, ang sakit ng mata ko.
Yan.
Um, natapos ko na yung night one, night, night two, night three.
Oh! Ah, nalaglag.
Tapos, lalaruin ko na yung, uh, ano, mahirap na to guys.
Oh, no! Why?
<laughs> Ang hirap nito. Panigurado. Mahirap to. Mag-subscribe na rin kayo. Ayan yung ba- the baby in yellow. Wow. Wow, let's go. May ads. Wow. Wow.
Taong akala mo kinalimutan ka.
Ano yung kausapin? Huwag mo akong anuhan ngayon. Istorbohin. So, naglalaro po siya kasi ng Roblox. Let's go. The Prince Rabbit. Ang hirap na nito.
Ito yung pindot ko.
Huwag ka na maingay. Ay, what the? Ay, paano to?
Yan guys, marami tayo na itong
Iisod ko lang tong camera ko, guys. Ay!
baby in yellow niya niya. Niya akin ice cream, ice cream.
Ay!
Dito kami sa part sa ano, tenth floor.
Kakatakot! Mayos ka.
Aming floor. Aming kwarto. Ayaw ang istorbo.
Ay, may, may bunny.
Game. Like this unit. Ay, actress. Gusto ko sunog. Senyorita.
Did you know na one in three Filipino kids ay hindi tama ang
Ang ingay naman nan.
Puro ads!
paglaki? Let's change that and help raise a gen...
Yan.
Ay. Nag, nagulat ako.
Fantastic!
Ikaw, bida-bida ka na naman. Baby, huwag ka makulit, please.
Para mag-download ng baby at yellow.
Paano ba yan? Ikaw, baby, ka, ang apakakulit mo kung saan saan ka napunta.
Paano si baby in yellow, guys? Hey guys, ay, wait lang, may didelete pala ako dito.
Ay, ikaw na naman. Ano ba? Hindi na ako natutuwa sa yung baby ka eh. Lobat na ako. Pero lalaroin pa rin natin to, syempre. Nasaan ka ng baby ka? Nakakagigil ka. Kulit mong baby ka. Ay, ay.
Diyos ko ka naman talaga. Baby naman!
Nando-download po ako dito.
Ulit ka.
Finish yun. Ano po, baby in the yellow din po. Eh, paano mag-download ng baby at the yellow?
Ipa-flash na kita eh.
Ay guys, ito na lang guys yung dadownload ko.
Isa.
Ano to? Pwede ba ito sa bahay?
Ano? Ay, Diyos ko po namang baby to.
Ito po yung baby na yan. Kasi po, sobrang makakais po yung baby at the yellow na yan. So, guys, lobat na ako guys.
Makakuha ko na yung susi kanina eh.
Kaya okay lang guys.
Ikaw na naman. Ay, Diyos ko po talaga tong baby na to. Ha? Catch the baby failed. Investigate apartment.
Surf Basher.
Ikaw na naman. Ay, Diyos ko po!
Tagal!
Diyos ko po talaga. Ikaw na naman, Diyos mio ka. Diyos mio ka. Diyos mio ka.
Wala? Ano daw?
Isa, isa.
Natin
Apakakulit mo talagang baby ka.
ano, ano sa
Di ka talaga ma... mapakali. Saan ka na bang baby ka?
si ano ah ko.
So, hanggang dito na lang guys. Sorry kung hindi ko siya na ano. Try lang natin. Kung makakuha pa natin. Hanggang dito na lang talaga guys. Kasi, kasi,
Hanggang dito na lang guys kasi ano ang hirap ng balang
ang hirap ng baby in the yellow na to. Sorry kung hindi ko pa na ano, ano agad ako.
ano
Bye-bye.
baboy.
Bye-bye na.